Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan. Tayo ay nandito sa Marikina City mga gawiks, no. Tayo ay namasyal dito ngayon sa gabing ito sapagkat dito nga ngayon may mga tinayo na mga fast food, no. Yan mga gawiks, yung dating tindahan o mga stall ng tindahan ng mga sapatos dyan. Ngayon ay puro mga stall ng pagkain sa lahat ng mga gusto na mga. Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan. Merry Christmas sapagkat ngayon ay Pasko na dahil December na. Ngayon tayo ay sa gabing ito, namasyal tayo dito, no, sa Marikina City. Ito yung Freedom Park ng Marikina City mga gawiks, no. So last year, nakaraan December, yung lugar na yan ay yan yung show festival ng Marikina City, no. So ngayon, ang ginawa dyan mga gawiks ay ating nakita at laging nadadaanan ay ginawa ng fast food. Puro mga tindahan ng pagkain, yung mga stall na nakatayo dyan, at ngayon ay pasyalan natin, no. So bago tayo makagpunta dyan mga gawiks, kung ikaw ay bago lang sa aking YouTube channel, kung naligaw ka lang, huwag kalimutan mag-subscribe. At siyempre, pahit na rin yung notification bell dyan mga gawiks para updated tayo sa mga video na i-upload ko, no. Tayo ay tatawid dito mga gawiks sa pedestrian lane para mamasyal tayo dyan sa mga tindahan ng mga pagkain, no. So dati mga gawiks nga ay ginawa yan, ang pwesto na yan, yung Freedom Park na yan ay show festival ng Marikina City. Pero ngayon, ginawa nila ay puro na stall ng mga pagkain, no. Ayan, no. Tayo muna ay dito sa gitna. Ayan, sa mga ilalim ng punong kahoy. So ayan. I love Marikina. So marami nga dyan sa gitna mga gawik, sa loob, maraming mga pagkain, mga tindahan ng iba't ibang pagkain, no, iba't ibang luto. Diyan sa gitna.
Out natin.
So ayun mga gawiks, meron pa dito no, dito sa malapit sa Marikina Sports Center no. Ayan. So kanina ay galing tayo doon mga gawiks no, mas marami diyang mga tindahan ng pagkain no. Yan yan, diyan tayo galing kanina. So ngayon mayroon pa dito sa ating pinuntahan ngayon, tumawid tayo dito sa kalsada. So yan na nga.
So dito ay hindi tayo masyadong nakakakita ng maraming customer. <laughs> Dahil sa doon, mayroon doon marami, marami doon. So dito mayroon din pero parang kunti lang, kunti lang ang mga tao. Silip lang tayo dito sa labas mga gawiks, no? Dito sa Sports Center ng Marikina City. Ayan yung mga taong nagja-jogging kahit gabi. So maraming mga nag-e-exercise, no, nagja-jogging kahit gabi. So ayan. Dito kapag linggo ng umaga, mas maraming tao dito mga gawiks na nagja-jogging. So ayan lang. Ayun. So yan. So yan, bye bye, yahoo, isang masayang buhay sa lahat dyan. At siyempre ako'y magpapasalamat sa lahat dyan sa suporta sa aking YouTube channel. At siyempre huwag kalimutan mga gawiks, subscribe at pahit na rin yung notification bell para updated tayo sa mga video na i-upload ko.